Oh, sanay, sanay,
Ang bilis niya. Mga napapanood natin na pwede na, oh.
You know,
Yan. Oh. Bolsa mo! Bolsa mo! Bolsa mo!
Yun nga po, Utoy nga po pala, Utoy the Vlog. Sa mga hindi pa naka-follow, follow nyo na po. So nandito kami ngayon sa CH26 Pansiteria.
CH26.
Matatagpuan po sa Solana, Cagayan. So yun nga, kasama natin ngayon si 3F Moto at saka may ibang kasama sa mga live viewers natin.
Ayan, so meron tayong special guest ngayon. Siya yung nag-sponsor dito. Siyempre, yung kilala natin na businessman dito at saka isa sa idol natin pagdating sa mga business. Napaka down to earth. Siyempre, SB Pelevelio.
Please welcome.
Boss Romy Pelevelio.
Yes lang, kainan ng pansit to.
Ayan.
Yung nauna, hindi na nakayanan. So, kakayanin mo. Within 3 minutes lang to, kaya yan.
Kaya ba? Kaya ba? Kaya ba?
Kaya, hindi ka naman nag-almusal.
Ano masasabi mo?
Hindi po.
<laughs> Sakto.
In 3, 2,
2, 1, go!
Huwag ka muna, par. Sige na.
Eh,
Huwag mo nang intindihin.
Yan.
Hindi yan mainit. Umuusok lang yan.
Grabe.
dati pare, minaglulumi naman yan.
Oh, sanay, sanay, umuusok, umuusok.
Ang bilis niya. Sanay, sanay ito bata. Sanay, sanay, sanay.
Sanay, sanay, sanay sa mainit, oh.
Sanay. Sanay, sanay, sanay. Kaya niya pa mag-lechon to mamaya. Pagkatapos na to.
Oh.
Basic lang.
Diretso mo, lunugin din.
Basic, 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 oh.
Feeling ko ito na ang tatalo kay Idol Gem Drugs.
Kaya nga.
Pwede na. May panganak na yung tatalo kay Tracer, Idol Jim.
Oh, Gem Drugs.
Kainit-init pa yan, pero kaya-kaya.
Oh, mamaya kakagatin niya na para ay, mamaya. Ayan na, ayan na.
Oh, tama, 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 tama.
Susunod niya na, ayan na, ayan na.
Oh, oh. Yan oh.
Sabi mo, parang reaper.
Tingnan mo, wala pang 1 minute, oh. Halos nakalahati niya na, oh.
Grabe.
Oo.
Grabe. Ang galing.
Talaga.
Walang buhos-buhos ng tubig yan.
Wala. Walang subu-sibuyas yan.
Ay, nagtubig na pala.
Nagtubig lang.
Kaya-kaya yan. 1 minute pa lang.
Oh. Kasi yung mga napapanood natin na nagcha-challenge yung longganisa parang ginagawang bato ni Darna eh. No?
<laughs>
Nilununok agad. 1 minute and 54 seconds pa, idol.
Tikman mo yung longganisa yan. Siyempre, napakasarap na longganisa yan. Galing kay Boss Idol Dudut Vlog.
Dudu.
Ay, sino yun?
Ha?
Sino yun?
<laughs> Mr. Anibu.
Ayan.
Anibu.
Anibuto na.
Anibuto.
Okay, oh. Kaya.
Ayan, kaya, kaya.
Yan. Kaya, kaya. 1 minute 30 seconds pa.
Kaya,
Wala.
mahaba pang oras. Pwede pa siyang manood ng Batang Quiapo.
Ay, kaya.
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 Kaya niya, kaya niya. Oh.
Sayang yung 500.
Pero, grabe. Ito na yung nakita kong pinakasanay sa init talaga.
Isipin mo yung 500.
Oh. Tignan mo, umuusok.
Oo. True idol, oh.
Pero,
So habang nagpapa-challenge tayo, si Kuya naman nagsusunod.
Tama.
Ano yun? Vlog live.
1 minute na lang.
oh, isang minuto pa.
Isang minuto pa.
Oh, tinaas pa.
59 seconds. Yan,
Kaya.
Kaya, kaya.
kaya-kaya. Oy!
Oy!
Binuhos na.
Meron pala tong technique.
Secret.
Wow!
Yun na.
Kunwari ba sekreto na?
Yes!
Yo.
Pero magdiretso.
45 seconds pa.
Never mind the time. Basta ubusin mo yan.
Ubusin mo.
Hanggang alas 5 pa tayo dito, kaya-kaya mo yan.
Oo.
May 1 hour ka pa. <laughs>
Yan.
Uy, konti na lang oh.
Kaya niya.
Kaya
Ayan yan.
Kaya niyang ubusin yung Mickey.
to, kaya to. 31 seconds. 31 seconds pa.
Mm. Mm. Yan, kaya. Mm. Talagang iba ang lakas sa mga...
Kunin mo muna yung kaha ko.
15 seconds.
14 seconds. Ay, pwede na oh.
Pwede na, oh.
Pwede na, pwede na.
Silusilungin mo na yan mamaya.
Pwede na, oh, pwede na,
Hindi na,
Oh, okay na yan, Mickey.
oh, oh, oh.
Okay na yan, Mickey. Okay na yan,
Oh,
okay na yan, okay na,
Mickey.
ubusin mo na,
Mickey.
Okay na yan.
Bigay. Ubusin mo, Bigay.
Bulsa mo. 10!
Yan, oh. Yan, sige, sige. Bolsa mo, bolsa mo. Bolsa mo.
Bulsa mo, bulsa mo.
Oh, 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 pwede.
Since hindi niya naubos yung konti na, pero konting-konti na lang talaga siya eh.
Konti na lang.
Since hindi niya naubos at hindi niya, so ibig sabihin hindi niya nakuha yung 500 sana.
Sana.
Pero merong sasabihin si SB Pelivelio.
Si SB natin.
Kasi nakita naman natin kung paano niya, oo, yung paubusin yung pansit eh.
Yeah. Ubusin yung pansit. Halos ano na lang eh, kalahati na lang ng karaing talaga.
So, konti lang yun. Ulit, oh, sabaw na lang yung natira eh.
Oh, sabaw na lang.
Sabaw na lang, actually sabaw na lang.
So, siya nanalo. 500.
Wow, so magbibigay tayo 500 pesos.
Ayun, so 100 pesos. So meron pa rin siyang concert. Wow. Ano masasabi mo?
Ano masasabi mo?
Thank you po.